Ang pakikipagdigmaan sa Muslim at Espanyol. Narito ang isang halimbawa ng dialogo na naglalarawan ng isang pakikipagdigma sa mga Muslim laban sa mga Espanyol noong panahon ng kolonisasyon. Sa isang bayan sa Mindanao, ang mga lider ng mga Muslim, si Dato Ali at si Kapitan Iskandar, ay nag-uusap tungkol sa lumalalang sitwasyon ng pakikipaglaban laban sa mga Espanyol. Dato Ali.
Kapitan Iskander, hindi na natin kayang palampasin ang mga pang-aabuso ng mga Espanyol sa ating mga kababayan. Patuloy nilang inuukupa ang ating mga lupa at pinipilit baguhin ang ating pananampalataya.
Kapitan Iskandar.
Tama ka, Dato Ali. Saksi tayo sa mga pag-atake ng mga Espanyol. Iniisip nila na matatalo nila tayo gamit ang kanilang mga kanyan at sundalo, ngunit hindi nila nauunawaan ang lakas ng ating pananampalataya at tapang. Hindi tayo magpapayag na maging alipin ng banyaga.
Dato Ali.
Lahat ng ating kalayaan ay nawawala dahil sa kanilang mga pagnanasa. Ang ating mga tradisyon at ang ating mga relihiyon ay hindi nila nauunawaan. Hindi nila dapat gawing tampolan ng kanilang makasariling layunin ang ating mga bayan.
Kapitan Iskandar.
Dapat maghanda tayo. Hindi na sapat ang mga salitang puno ng pangako. Dapat magkaisa ang lahat ng ating mga kababayan. Kailangan nating magtulungan at ipaglaban ang ating kalayaan. May mga kaharian pa tayo na hindi pa nasasakupan nila. Kung magsanib puwersa tayo, tiyak na mapapalakas natin ang ating hukbo.
Dato Ali.
Ang Espanyol ay mga mananakop, ngunit hindi nila malalaman kung gaano kalakas ang isang bansa kapag ang bawat isa ay handang magsakripisyo para sa kalayaan. Hindi tayo papayag na maghari sila dito. Magtulungan tayo, Kapitan. Ipaglaban natin ang ating bayan at ang ating pananampalataya.
Kapitan Iskandar.
Ang mga Espanyol ay hindi natin katulad. Wala silang ugnayan sa mga Diyos ng ating mga ninuno. Hindi nila tayo kayang takutin. Makikita nila ang galit ng isang bayang nagtatanggol ng kanyang dangal.
Dato Ali.
Maghanda na tayo sa digmaan, Kapitan. Ipakita natin sa kanila na ang Muslim ay hindi magpapasakop.
Kapitan Iskandar.
Tungo sa kalayaan, dangal ng mga Muslim. Hindi sila makakapayag, Dato. Ngunit tayo ang magtatagumpay. Ang dialogo ay naglalarawan ng determinasyon at pagkakaisa ng mga Muslim sa harap ng pananakop ng mga Espanyol. Makikita ang kanilang tapang at di mabilang na sakripisyo para sa kalayaan at sa pagtatanggol ng kanilang kultura at pananampalataya. Mabuhay ang mga Muslim!
Pagkatapos ng pag-uusap ni Dato Ali at Kapitan Iskander, nagsimula na ang malaking digmaan ng Muslim at Espanyol. Salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa aming guro na si Ginoong Ernesto Largo at sa mga kaklase ko na nag-e-enjoy sa panonood ng munting palabas na ito. Maraming salamat at ito nga pala si Crizyn Lexi B. Dapal. Magandang araw!